Guys, yan, tapos na yung Bagyo Ulysses.
Ayun o, sa taas.
So guys, ayan yung malalim mo.
Ang taas.
Yan guys yung ano.
Ay, ito na pala ito na ano.
So yan.
Ayan.
Tapos ayun din. Ayan yung basang palay. Yan, tuyo na siya.
Ayan,
Ayan. So yan. Ayun guys yung malaki. Ayun guys yung malaking puno oh. Nabangal yung ano. Yung doon sa may ano. Ayun na yun guys. Ayun guys oh. Bahapad. So umupa na guys yung tubig. So yung kubo natin guys nasira. Guys na may namatay na pusa. Tara, tara, tara. Eto guys yung okra. Para akong may nakita ditong kuting. Ayun na.
ito.
Tara, tara. Hello! Ayun na, may kuting guys oh. Ang cute. Ang cute niya guys. Gusto kong kunin. Mahilig talaga sa pusa.
Sabi, ko na kita video. May sunset eh.
Yung maisan. Buti na lang guys na ani agad. Yung kay lolo kong isa, kay lolo Joseng, hindi na ani. Okra yan guys. Guys, konti na lang na isalba sa sitaw namin. Kung noon di tayo nakatuloy ngayon. Ngayon na lang kasi umupa ni baha. Oh my God.
Ayan yung papasok natin.
Eto guys, yung dito tayo dati lagi nagtatali ng talbos.
Kamatsili yan.
Eto yung guys, yung kamatsili. Yung nandito kami lagi.
Laki ng puno na buo.
Ang laki guys. Ay. Ayun yung talbusan. Eto guys kasi yung sa may tulas, tas dito puno. Naku guys, ang laki.
Kalahati ay hindi yun.
Ano nangyari sa kubo? Bakit parang bumabi upuan guys, so nabaon. Sayang yung puno, laki-laki pa naman.
So malambot pa guys yung lupa. Kaya baka lumubog yung paa natin. Ito guys, so yung dragon fruit. Ay, dragon fruit ba yan guys? Yeah! Ayun din. So, eto guys yung part 2. Kasi ngayon, nakapasok na tayo. Kasi guys, kaya may ganito. Kasi guys, lulubog pa ama natin eh. Pag walang ganon. Ayan no.
Hindi pa
Then, natitalbos natin. Malago sa damo.
Ayun nga, yan nga nga, ayun.
Ito guys yung magandang flower. Ayan. Guys, may puno pa doon ng saging. Tas ito. Tas yung sito namin guys, konti na lang dyan na itayo. Kasi nagbuwal din. May puno pa dyan guys ng saging. Ayun o. Dun sa butas guys, di makita. Ito guys na isang kubo muntikan na bumuwal. O buwal na talaga. And then, ayan.
Hindi mahal yan, hindi mahal.
And then si Boomer, yung aso namin.
Natin yung pakanan kasi 4 butas ng ano
Boomer! Eh? Ay, ayaw niya guys tumingin dito. Ayun yung aso namin, no.
Samantaluhin yung iba pa bukas na yan.
Ang ibig sabihin, hindi na kailangan na mabutas ang
Boomer! Eh? Ayaw niya guys. Dati pag tinawag ko yan, titingin naman eh.
yun ang pera eh. Hindi yung aasa ka pa sa dalawang piso, 3 piso, ilang kukuhan 30 piso, 50 meron.
Ayan siya guys, oh. Yan oh, yan oh. Yan yung katawan niya. So yan. Hindi yan balahibo guys, aso talaga.
Isipin mo, paititindig, paninda na.
Pero talagang mahal yan. Kasi bumili mo.
Mahal eh, kung mahal eh, dapat binayaran.
Oy, kung mahal yan.
Ayan guys, marami siyang punong binuwal. Yan, marami siyang punong binuwal guys.
So, yan. Ito guys, talbos namin. May nananalbos kasi. Yan. Tanaw na guys bahay dun, no? May nagbabahay dyan. Ito guys yung sitaw natin. Shh, ang sakit. Ayan. Kabubomba niya lang guys. Andito tayo guys ngayon sa motor natin. Ayun pa pala guys. Oh. I-zoom natin yan. In case may tao doon kasi may inaano yata sila. And yung puno guys, ayan o. Guys, ayan o, puno. Buwal din. Ayan o guys, puno yan. Ayan.